Mga kaibigan, no, ito yung gamit ko ngayon na 12 volts. Ayan, 12 volts direct po yan sa battery. Ayan, no, 12 volts habang kumukonsume siya or habang nagcha-charge siya. Yan po yung ano na mas matipid na gamitin kumpara kung dadaan pa sa inverter yung mga ginagamit mo. So bumili na rin ako ng yan, dalawa, tatlo. Isa sa labas, may isang spare, tsaka ito sa sala. Ayan, maliwanag yan, 30 watts. Ayan o. Kung sa ano. Okay na siya. Kahit hindi na pinapatay, dire-diretso na siyang ano. Yun o. Thank you, thank you for watching. Ito yung mga ano natin, oh. Gumawa muna ako ng mga saksakan. Ilaw ko pa yan. Naka 220 volts. Meron pa ako isang extra. Mga ano yan, solar din. Ito. Hindi natin ginagamit dahil hindi na mainit. Ayan yung lining natin, oh. Gumamit muna ako ng ano, wire na speaker wire. Kasi 12 volts lang naman yung pinadaan ko dun. Pero actually, tatakpan ko rin yan para mas malinis tingnan. Yung tawag ba nun? Basta yung pantakip. <laughs> Ayan, oh. Thank you for watching.